Yes, alright. Ah. Amo ni ang uh, una tang uh, ride nga mag-pick up kita sang uh, customer sa uh, aton nga Zoom pick up. So pwede ka kasakay diri angkas, no? Pero ang ang aton din nga himuon nga ang rider naton naka-Freedconn kag siya man may ara man siya sa makabatian niya nga aton ginahambal. So tan-awon naton. Uh, alright. So malarga kita kag uh, maumpisa sa biyahe naton ang forma naton hardcore. Kung sa Amerika ang Uber is mahal. So ini naman niya mahal niya sukot naton diri pag siya nagsakay sa aton. It's because this is the Zoom motorcycle pickup, no? Zoom Moto motorcycle pickup. So ah uh, i-try naton mag-pick up kita sa nga pasahero. Ang aton pasahero ay dulong naton kung sa diin sa gusto mo padulong. Sukton ta siya per kilometer. Pero ang nami lang diri kaya gamiton naton is X-Max, no? So X-Max is a very comfortable uh, seats. Kag uh, may istorya pa naton ang aton nga tawag ni ang aton nga rider, ang aton nga back rider, no, ang O B R naton. Ano, hindi na official back rider, but ang customer naton. C B R, ang customer's back rider. So tanawon ta kung uh, gaano ka-effective nga ang imo pasahero ginistorya mo. Kaya so we have Freedconn, baka naman ang sa piyak naman niya Lexin, which uh, pwede man sila gyapon nga mag-connect nga duwa. So tanaw naton guys, and uh, we are going to look for the new customer para sa Zoom Moto. And this is El Supremo right now. This is a social experiment naton today. This is a social experiment naton today. Uh, kung baka pwede tayong mag uh, maumpisa ulit ng Zoom Moto natin. Uh, kasi yung Zoom Moto natin is delivery, pick up, and booking. So ito naman pala is booking. So pag booking, ibig sabihin, uh, magbubook siya sa atin ng uh, masakyan niya.
And uh, we're going to start with one unit muna, itong um, uh, X, X-Max. Then later on, we will have another uh, uh, motorcycle na magjo-join sa atin. Probably si, uh, si uh, Kem. Si Kem siguro will give us the the Kemco, no? The Kemco uh, K R K, no? So mga high-end ang gagamitin natin ng mga motor for our Zoom delivery. So this is just a start. Kung baka sino man dyan ang may mga motor din na gusto mag, uh, mag-join sa atin, uh, sa ating uh, Zoom Black. Kasi this is a high-end motorcycle na pwede nating parentahan, pick up, delivery, and booking. <laughs> So right now, it's four o'clock and we are looking for a customer. Tingnan natin mamaya. Kita-kita tayo sa mamaya. Alright? Alright, sa gilid ko is mayroong K R K five fifty. Isa sa mga magagandang motor din na na sana eh mayroon tayo. Kaso lang <laughs> hanggang X-Max lang tayo. Medyo mahal yan, pero try nga natin, i-metro nga natin tong five fifty versus three hundred. Tingnan natin. Ayun, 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 ayun na. Ay, ay. <laughs> Ganda. Oh, ganda. Yes. That's the sound of K R K five fifty. Bye-bye. May susunduin ako dito. Pasensya na. Kasi ngayon, yung Zoom uh, booking is now officially open today. And we are going to pick up some uh, passenger na nag-book sa atin kaninang umaga pa, no? Nagpabook na to. Nasusunduin natin, babae. Eh, siyempre maganda daw. Eh, titingnan natin kung talagang totoong maganda to. Pag maganda, cancel. Hindi maganda, <laughs> cancel na natin. <laughs> Alright, we're going to wait here. Dito yung pick up point natin. Dito yung booking point. At saka pick up point natin. Antay natin kung saan saan siya. Aray! Uy, okay. Alright, ari naton nga ano? Aton nga pasahero. The first ever Zoom booking. Babae ang pasahero. Ay, oh. Oh, hindi na mag-connect ng duhaw. Okay.
Ha? Oh, dulong ko na akong pasahero. <laughs> Ang problema, pasahero ko hindi kabati sa akon. So, amo ni una ko nga pasahero sa akon Zoom booking pick up. Ay, babae ang akon nga first nga pasahero. Ah, double booking ni kay pa-super sa din mapuli sa ila balay. So, makita na sa super. Ano naman nindahan na sa siguro. Alright. Up, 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 up. Safety first. Di sagad ka dasok-dasok kay basi kung ma-disgrace.
Hanggang dyan na lang muna yung ating Zoom Moto delivery, ride, and booking. Sa susunod na vlog, this is El Supremo Ahu.